Ayun oh, mga kalodi oh. Mayroon pala akong ikukwento sa inyo na tungkol ito sa numero. Kung kayo man ay tumataya na tungkol sa numero, ay ito yung gawin nyo dahil legit to, legit mga kalodi. Bago kayo, bago nyo tayan yung numero na kung kahit saan man yan na taya-taya, yung numerong tatayan nyo ay bulungan nyo muna.
Ng siyam na bisis.
Bulungan nyo muna ng siyam na bisis. Halimbawa, ganito yung numero, bulungan nyo siya ng siyam na bisis siya, siyam. Para sigurado kayo. Sigurado yun, lalabas at lalabas yun. Saka kahit saan man yan na basta may ano siya, basta sa numero siya, may kinalaman sa numero, yun, grabe mga kalodi. Dahil yung asawa ko, ginawa niya yun. Ito yung asawa ko. Nagano siya, bingo siya, bingo. Na, ng numero dun sa bingo niya, yung sa karton niya ganyan, binulungan niya na siyam na bisis. Bali, ilan yung karton niya? Marami yung karton niya, apat yata.
Anim.
Anim na ganito. Siyam na bisis na seventy-five. Binulungan niya <laughs> yun. Grabe mga kalodi. Halos lahat ng numero niya lumabas sa bingo mga kalodi.
Oh my God.
Pag ganun mo ano, numero, kaya niya labas yung numero ng bingo niya. So kaya naniwala siya doon mga kalodi dahil lahat ng binulungan niyang numero doon sa karton ng bingo niya lumabas. Kaya kung mahilig kayong tumaya na may kinalaman sa numero, ganun ang gawin nyo mga kalodi. Bulungan nyo. Tingnan nyo itong asawa ko. Pakita ko sa inyo kung magkan, ano yung tin, ano niya, uh, nakuha niya sa bingo mga kalodi. Tingnan nyo.
Ten, fourteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight.